Lahat po sigurado po nag-ano, may stub. Nakapag-register po lahat. Dire-diretso na po tayo. Yes po. Yung mga hindi pa po nakakapag-register, pa-register po kayo para makasali po kayo sa raffle. Tsaka po yung paputol po yung stub, yun po yung para sa souvenirs niyo po.
Charger ko, nasira yan. Pakibunot na lang. Hindi na kasi lang.
Oh, yeah, EDG, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Super yummy. Super ew.
Dito sa raffle.
Ice cream yummy. Ice cream. Ice cream yummy. Good. Ice cream yummy. Ice cream good. Super ew.
Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
So, ayan, bubunot na po kami, apat. Apat na officers po. Ate Gina, bunot na po. Ate Cecil, bunot na po. Upo muna kayo, upo muna kayo. Ito ba, ito po, ito.
Oh, I EDK, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Super yummy. Super you.
Ito po yung dalawang nabunot. Oh, tapos na.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Number 47. Patignan ko yung raffle nyo. Number 47, si Rich Coleta.
Ice cream yummy.
Yan, ito po. Picture. Send daw sila. Picture po sila.
Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. Ice cream yummy. Ice cream good.
Pangalawa po, Ate Len, pabunot. Belen, bunot na po dito, Vice.
Ice cream yummy.
Bunot na po.
Good.
Next raffle po natin, number 4. Arco Pass. Number 4. Arco Pass. Arco Pass picture.
Yummy.
Ah. Ano bunot? Papunot, papunot. Dito. Picture tayo, sir.
You know, it don't even matter your age, don't even matter your color.
Ayan.
So, ay, mabisita po tayo. Sino po? Paul.
Women's Volunteer, malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang ating panauhing pandangal sa gabing ito. Mayor Ed Calubio. Wala, ay, Custodio pala, Custodio, sorry, sorry, sorry. Custodio. Tapos si Konsehal Calix. Nilalapit ko na sa inyo. Ngayon pa lang ay, nilalapit ko na sa inyo. Wala nang keme-keme. Ang ating panauhing pandangal. Mayor po, huwag niyo pong kalilimutan yan. Hindi niya kasama iba kanya, yung ibang konsehal siguro, papapunta pa lang iba. Pero pagbigyan ho natin ng kahit konting message ang ating pong mayor. Ay, unahin ko na muna si Cons Calix.
Ayan, Merry Christmas po sa inyo lahat. Kayo po ay binabati ko ng isang maligayang Pasko at maligong bagong taon dito po sa Barangay Ramon Cruz. At ako po si Roel Calix. Dati rin po tayo naging konsehal ng bayan. Ako po ay anak din ng kauna-unang Vice Mayor na si Perfecta Calix. Kaya inuulit ko, kayo po ay binabati ko ng isang maligayang Pasko at maligong bagong taon. Maraming maraming salamat.
So ayan, magandang gabi. Kilala po ba natin ang ating panauhing pandangal ngayong gabi? Pinapakilala ko po sa inyo ang ating bisita. Women's, ang ating pong bisita, ang ating pong tatakbo Mayor ng GMA, si Mayor Ed Custodio. Papalakpakan po natin.
Magandang gabi sa ating lahat. Kami po ay ang laking pagpapasalamat namin sapagkat na-invite nyo kami dito at para samantalin ko na rin ang pagkakataon para makapagpakilala sa inyo kasi ang alam nila, walang kalaban yung kabila. Mayroon pong kalaban, ako yon. Ako po si Custodio, na tatakbong mayor dito sa GMA this coming election. Merry Christmas po sa ating lahat at sana po ipagpatuloy po natin itong gawain na ito at kasama niyo po ako hanggang dulo. At kung tayo po'y papalarin, kasama niyo po ako. Laging nandyan po ang aking support. Tuwing patatawag niyo ako, ay nandito ako lagi.
Women? Okay.
Women's volunteer.
Yan, sisipag nila. So, alam nyo na, may kalaban. <laughs> Yun. Kasi binabalita nila, walang kalaban si Mayor. Pero may titindig na isang kustodyo para mabago ang ating buhay dito sa JMA Cavite. Umasa po tayo at kung sakali tayo po'y palarin na maupo ay hindi po mababawasan ang ating budget sapagkat marunong naman po ako maghanap buhay, so dadagdagan pa po natin yan. Maraming salamat po.
Mga kababaihan.
Women's officers, tayo po muna tayo lahat.
O, yung mga
Lahat po tayo, kasama po yung mga members.
officers muna, officers. Yun. One side. Pwede naman, ma'am, yan. Yan, pwede, pwede, yan. Mga members naman, members.
Isa pa raw, isa pa raw, isa pa raw. 1, 2, 3. Sama niyo mga member para marami, no?
Yes!
Dito tayo sa likod. O, doon tayo sa likod, sila sa unahan. Yan.
Dito na lang, yan, tama, dito na lang, para ano. Oh, upo na lang. Wala si Mayor, wala si Mayor. Ayan, okay, ganda. 1, 2, 3.
Tingin tayo sa camera, camera. Live tayo.